Isang magandang araw po muli, mga kapatid. Narito naman po tayong muli upang patuloy natin tuklasin ang marami pang hiwaga ng Biblia. Umpisahan na po natin sa Unang Pedro 3, versikulo 19 to 20. Sa kalagayang ito, nagpunta siya at nangaral sa mga espiritong nakabilanggo. Sila ang mga espiritong ayaw sumunod nang sila'y matiyagang hinihintay ng Diyos noong panahon ni Noe, samantalang ginagawa nito ang malaking barko. Ilang tao, walo lamang ang nakaligtas. Ayon, napakaliwanag po na ang espiritu itong pinuntahan ng ating Panginoong Hesukristo doon sa kulungan o purgatorio, walang iba kundi ang mga espiritu noong kapanahunan ni Noe. E ngayon, ang tanong po natin dito, ang mga espiritu ba ng mga Kristiyanong namatay na pasaway, kasama ba rito? Basahin po natin ngayon ang Hebreo 6, versikulo 4 hanggang 6. Sapagkat paano pang magsisisi at manumbalik ang mga tumalikod sa kanilang pananampalataya? Dati na naliwanagan na sila, nakalasap ng kalangitan, nagkaloob ng Diyos, na naging kabilang sa mga tumanggap ng Espiritu Santo. Nakalasap na rin sila ng kabutihan ng salita ng Diyos at nakadama ng kapangyarihan ng Diyos na lubusang mahayag sa panahon na darating. Kapag sila'y tumalikod pagkatapos malasap ang lahat, hindi na sila maaari pang maakay sa pagsisisi at mapanumbalik sapagkat ipinapako sa krus at inilantad na kinahiyaan ang anak ng Diyos. Napakaliwanag po dito na magkaiba ang hatol ng Diyos dito. Ang mga espiritu na hindi pa nakarinig ng aral noong kapanahunan ni Noe, iyon yung pinuntahan ng ating Panginoong Hesukristo. Ngunit ang mga Kristiyano na nakarinig na ng aral pagkatapos tumalikod, hindi na sila maaari pang makapagsisi. Idagdag pa natin ang 2 Pedro 2, versikulo 21-22. Mabuti pang hindi na nila matutuhan ang daang matuwid. Kaya sa matapos matutuhan, banal na kautosang itinuro sa kanila ay tumalikod sila dito. Angkop na angkop na nangyayari sa kanila ang kasabihang ugali ng aso matapos sumuka ay muling kinakain ang iniluwa. At ito namang baboy, paliguan mo man, pilit pa ring babalik sa dating lubluban. Isa lang po ang ibig sabihin nito na ang mga Kristiyano na mga namatay na pasaway ang kanilang mga kaluluwa, hindi na po maaari pang makapagsisi o papangaralan pa sapagkat tinanggap na nila ang aral. Idagdag pa po natin ang Hebreo 10, versikulo 26 to 27. Matapos nating malaman at tanggapin ang katotohanan at magpatuloy pa rin tayo sa pagkakasala, wala nang handog na maialay pa para sa ipagpapatawad ng ating mga kasalanan. Ang naghihintay lamang sa atin ay ang nakakakilabot na paghuhukom at ang naglalagablab na apoy na tutupok sa mga kaaway ng Diyos. Dito po ay napakaliwanag na magkahiwalay po ito ang mga Kristiyanong namatay na pasaway, ang kanilang mga kaluluwa hindi na talaga kailanman maaari pang makapagsisi kung sila ay tumalikod. Hanggang dito na lang, sana'y samahan ninyo ako muli upang patuloy po nating tuklasin ang marami pang hiwaga ng Biblia.